Bakit mahalaga ang pagpapasalamat? Ang pagpapasalamat, ito ay simbolo na ang isang tao ay kontento sa anuman ang kanyang natanggap o tinatamasa o anuman ang kanyang katayuan sa buhay. Tingnan mo ang isang tao, kapag may nagbigay sa kanya ng biyaya, palagi sa kanyang pagpapasalamat. Shukran. Salamat po. Bakit? Yun ay pagbabalik puri mo doon sa tao na nagbigay sa'yo. Ngayon ang tanong, kapatid, yung mga biyaya na tinatamasa mo sa pang-araw-araw, yung kayamanan na pinagkaloob sa'yo ni Allah subhanahu wa ta'ala, marunong ka rin ba magpasalamat kay Allah? Nagpasalamat ka rin ba sa Kanya? Pagkaraan niya ipagkaloob sa iyo ang pinakamalaking biyaya, pinakamagandang buhay para sa iyo. Marami sa atin na nanala, nan, nananalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na yumaman at pagkaraan ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kayamanan, nakalimutan niya magpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum. At kung kayo ay marunong magpasalamat, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa akin, marunong kayo magpasalamat, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay dodoblehin ko pa yung mga binigay ko sa inyo. Dodoblehin pa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga biyaya na pinagkakaloob sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Napakahalaga ng pagpapasalamat natin, mga kapatid, sa lahat ng bagay o anuman ang katayo natin sa buhay. Hindi lang sa biyaya na tinatamasa natin sa pang-araw-araw. Kahit sa katayuan mo sa buhay, makontento ka sa iyong buhay. Kahit na ikaw ay mahirap lamang, at least hindi mo nakakalimutan magsala ng limang beses. Alhamdulillah. Kahit anong trabaho mo, kahit namamasada lang trabaho mo, alhamdulillah, magpasalamat ka kay Allah kung hindi mo nakakaligtaan ang limang beses na pagsasala. Bakit? Maraming mga tao na nasa opisina ang kanilang trabaho, pero wala sa kanilang pagpapasalamat nila kay Allah. Bakit? Hindi na sila nagsasala. Ang kanilang oras ay nakafocus lang sa kanilang trabaho. E di mas mainam ka na kahit namamasada ka lang, tricycle driver ka lang, ang mahalaga ay hindi mo nakakalimutan ng limang beses. Kumpara sa mga tao na marangya ang kanilang pamumuhay, pero nakalimutan nila magpasalamat sa kanilang Panginoon na si Allah subhanahu wa ta'ala.